Hi guys, and for today's video, magluluto tayo ng maja blanca. Meron ako ditong cornstarch, cream corn, condensed, evap, Coco Mama fresh gata, half cup of sugar, and 1 cup of water. I-prepare ko lang yung ibang ingredients natin, then mag-uumpisa na tayo magluto. And dito sa ating cooking pot, pagsasama-samahin lang natin itong ating condense, yung ating evap, yung ating cream corn, and also yung ating Coco Mama na fresh gata, then yung ating sugar, and then yung 1 cup of water. Actually guys, pwede rin kayong gumamit ng fresh gata na nabibili sa palengke. Nasa sa inyo na po yan. And then when it comes naman po doon sa ating corn, pwede rin po yung whole corn or itong cream corn. So nasa inyo na rin po yun. Kaso nga lang, pag itong cream corn yung ginamit nyo guys, medyo madilaw yung inyong maja compare doon sa ating whole corn. And also guys, kailangan nyo tikman itong mixture nyo guys ha, para malaman nyo kung sakto na ba yung tamis or kulang pa yung tamis na hinahanap nyo para doon sa lasa ng inyong maja blanca. And yung cornstarch natin guys, ilalagay natin siya in a separate bowl and tutunawin natin siya ng 1 cup of water. Make sure lang po na natunaw natin mabuti yung ating cornstarch. And then, once we're done, let's start cooking. Isinalang ko nga lang pala guys yung ating maja mixture ng medium heat. So hinintay ko lang siyang kumulo, then once na kumulo na siya, nilagay ko na yung ating cornstarch. Well, bago ko yung lagay nga pala yung ating cornstarch guys, hinahalo ko ulit yung ating cornstarch na tinunaw para ma-make sure lang na wala nagbuo-buo na cornstarch dun sa ilalim ng ating mixing bowl. Then as you can see, unti-unti ko rin siyang binubuhos, then hahaluin ko siya. Then magbubuhos ulit ako ng onte, then hahaluin ko siya hanggang sa mag-thicken na yung ating maja mixture. Then tsaka ko ibubuhos ulit yung ating natitira pa na cornstarch. Then hahaluin lang natin siya ng hahaluin guys hanggang sa mag-thicken na ng todo yung maja mixture natin. And once na parang paste style na yung consistency ng inyong maja blanca, kagaya nito guys. Ayan, yung tipong pagka sumasandok kayo is talagang malalaki na yung sumasama. And mabagal na rin yung pagbagsak niya. As in, alam yung texture ng paste, yung mga paste na nabibili pandikit. Pag ganun na yung texture ng maja blanca nyo guys, pwede nyo na siyang hanguin. Tapos lalo na pag kumukuha kayo ng kapraso or ng kokonting part ng maja blanca is medyo buo na siya. Pwedeng pwede nyo na siyang i-transfer. And chika ko nga rin pala sa inyo guys na naka third attempt pa ako bago ko na perfect itong aking maja blanca. So kung gusto nyong i-try magluto or gusto nyo matuto magluto, huwag kayong matakot mag-fail kasi kasama talaga yun sa proseso bago ka mag-succeed. And dahil malamig na rin yung ating maja blanca, maglalagay na po ako ng cheese. So hanggang dito na lang guys, and if nagustuhan nyo po itong aking video, please don't forget to like, share, and subscribe. Good day and God bless po sa inyo lahat. Bye!